So, mga idol, dumating na yung aking order ito. Expressway. Binuksan ko lang kasi na-late lang ng video, mga idol. Tingnan natin kung ano laman, mga idol. Basta ito ay fake news. Kaya pasensya na, magre-report tayo sa TikTok. Tingnan natin kung ano laman ito. Baka mamaya laman ito. Bukas na. Parang maliit lang siya. Ano? Maliit nga. Akala ko malaki. Ang laki ng mukha nyo. Joke lang po. O, di ba? Ano yun? Electric fan. Tapos, meron po libre charger.
Asan yung stand?
Tabi lang.
Asan yung stand?
Ito po yung electric fan. Maraming salamat po kay TikTok. Ito na po yung order. Electric fan. Chargeable. Para mo tama. O, di ba? Legit. Mga katuloy, idol, idol. Ito po. Maraming salamat po kay TikTok. Shoutout po sa inyo. Free shipping. Next time again. Pero may darating pa ako, ang tawag dito, mga idol. May darating pa po ako po, hindi ko alam kung bukas o mamaya o isang araw. Abangan po natin next time. Shoutout po sa mga idol ko dyan. Bye!